Good morning, guys! Mga kapatid, nandito na naman ang ating Yumalo. Ito, grabe talaga. Bagong-bagong balita. Ito po ay kinuha ko lang o vlog ni Bupil Mix Vlog. Suportahan po natin. At ito nga po ay nakakatuwa po dahil ito nga lumabas na naman na si Ate M. Si Doktora M, si Ate Mylene po. Ito ay kinuha ko lang po na reaksyon at bibigyan ko lang yung opinion ko po at dito ko po nakuha kay Bupil Mix Vlog. Ito po, pakinggan natin sinasabi dito. Ayan po. Nakakatuwa po, lumabas si Ate M.
Ngayon, yung doon
Ayan po. Ayan po si Bupil Mix Vlog. Suportahan natin.
Ang sabi ko naman, eh kung ikaw ang bahala, kung tutulungan kami, mabuti naman kakulong. Hindi ngayon, sabi ko, tagal naman kakong bumalik, sabi ko naman. Pagbalik sa amin, kaya pala ko inakit sa loob, mahiram ng pera. Sabi niya sa amin, "Ate, baka meron kang pera dyan, kahit 4,000," sabi niya. Ay, wala ka akong hirap ng buhay namin. Hirap ka kung binabantayan kong tindahan, wala ng tinda. Tapos papautang ko pa sa iyo. Magagalit pa ako ng may-ari nito.
Sandali, sandali kaya. Sa ngayon po, ano, mga kalingap, ano, ito po ay hindi ko po sinasadya na mapag-usapan po natin dito si Mylene. Sa ngayon po ay kumuha po tayo ng soft drinks, ano, para makapag inom po tayo dahil medyo nauuhaw tayo sa kainitan po ngayon ng araw, ano. Kaya hindi po natin ito sinasadya na mapag-usapan po si Mylene. At meron lang po ditong nagtanong sa akin dahil po ako po ay isang kalingap, ano, at sa pakilala sa iyo ay isa rin siyang kalingap.
Kalingap daw siya, nagbablog na siya. Sabi ko, ano naman kako ngayon, kilala kita, sabi ko gano'n. Pero kung pera ka kung hingi mo sa akin, wala akong pera. Ay, pinili talaga ako, sabi niya, "Ate, baka meron kang 500." Ako, "Wala nga akong 500, wala akong benta," sabi ko gano'n. "Ate, kahit magkano pera mo dyan," sabi ko gano'n sa akin. Pinili talaga niya ako, sabi niya, "Ako meron ka akong 300 na lamang." "O sige, te, bukas din ibabalik ko pa sa iyo kasi yung pera ang ibibigay ko sa iyo, bukas ko dadalahin." Sabi ko, "Wag naman pa kung matagal, kasi alam mo naman ako kasi babantayan ko, baka ka magalit ang hari," sabi ko gano'n. Kaya pinili talaga ako makahiram talaga siya. Sabi ko, "Huwag naman yung kako may pera ka. Ay, meron akong pera, ate, nasa ito." "Hindi, mag-withdraw ka na lang kako," sabi ko gano'n. Ay, sabi ba naman sa akin, "Ate, ano pa, magtatagalan pa, mauwi na kami ng sa tabi sa bagay mo, Karakali." Sabi ko, wala talaga akong pera ngayon. Pinilit at pinilit at pinilit hanggang sa makakuha talaga ng pera. Hindi bumalik uli. Bumalik uli, dito na naman sa mag, hindi ubos pumunta. Ngayon, yung kasamahan ko na taga-Bautista, nakausap din. "Ate, baka meron ka dun 1,000." Sabi naman ng kaibigan ko, "Wala." Sabi niya, "Maghiram ka muna, ate," sabi doon sa kanya. Pero sinabihan ko na si ate, Ate Tess, na huwag magbigay. Ay na, ano pa rin yan, pinilit at pinilit pa rin yung mga hiraman. Nakita pa ngayon yung pala na di kuryente. Kinuha pa, hiningi daw niya.
Sandali, sandali. Nagkakakoy.
Una-una, ikaw nakunan. Tapos, Meron kang kasamahan na nakuha din.
Nakunan din ako. Kinunan pa rin. Bali, ang naibigay yata niya eh. Kasi pinapahiram pa siya ng pera eh, para daw maibigay sa nga sa kanya. Itutuition daw ng anak niya. Una sa akin, nagdaing. Pangalawang daing sa akin, sabi ko, may pera ka pa nga kako sa akin na nahiram, hindi mo pa nababalik. May hinihiram pa ulit. Baka kako may pera ka, mag-withdraw ka na lang, sabi ko ba yan? Ay ate, magmamadali kami, ganito, ganyan, dami niyang gasol. Sabi ko, wala talaga akong pera, sabi ko. Hirap, wala akong hanap buhay, sabi ko. May, doon naman kay ate kasi nga, napasama doon. Doon na nakakuha. Siguro ako kung magkano nakuha doon. Tinatawagan ko, sabi ko, Mylene, yung kako nahiram mo naman sa amin. Pwede bang pakibalik? At kailangan namin.
Ayun na guys, kay Marius Vlog, pasensya na po, no?
Ayan mga kapatid, ito opinion ko lang po ah. Ito sila nanay siguro ay hindi nanunood sa Kalingap. Dahil pag once tayo po ay nagba-vlog at lalong-lalo na po ay charity, alam natin po ay tumutulong sa ating mga kababayan, hindi nangungutang. <laughs> Alam niyo po, eh, hindi natin alam dito po kay ano, Doktora M kung ano, yung bakit po napapasunod ang mga tao. Iyon po dito tayo ay nakakapagtaka. Dahil bakit na sumusunod ang mga tao? Dahil para bang sa mga sinasabi, pinaniniwalaan po itong si Mylene. Kaya po dito, ang para sa akin, mga kapatid, talagang magtataka ka na bakit ikaw ay binablog, ikaw pa ang inuutangan. O, di ba? Doon pa lang sana, pumasok na sa mga tao na inuutangan ni Mylene na ikaw ay binablog at inuutangan, ay imposible po yun doon sa mga vlogger na kagaya po nila Kuya Val, nila Kalingaprab, at ito po nga si Marcos. Ano ba? Ano ba, sino ba ito si Kuya Marios? Sorry po kay Kuya Marios na isang kalingap scouter na yan nga po ay marami nang nai-refer kay Roel of Malalag. Kasi po imposible. Imposible talagang hindi malaman ng mga tao na ito nga si Ate Mylene ay isang scammer o budulera. Alam niyo po, hindi ko malubos maisip po hanggang ngayon na pinanonood ko ang vlog ni Bupil Mix Vlog na ito nga tungkol dito kay Ate Mylene. Ako talaga po ay natatawa. Natatawa at ang isip ko po na naglaro na bakit maraming tao na naluloko. Na pagdating sa pera, nagbibigay sila at talagang kusa nila, talagang ibinibigay, pinipilit. Ano bang mayroon itong si Ate M, si Ate Myline na bakit napapasunod ang mga tao? Kasi imposible po na ikaw ay kalingap, isang kalingap na charity vlogger na ikaw ay nangungutang. Diba? Imposible po, mga kapatid. Dapat sa mga ganito, maging ano tayo, matalas ang pakiramdam natin sa ganitong mga tao. Di ba po, mga kapatid? Doon tayo magtataka na bilang isang kalingap na tumutulong sa ating mga kababayan, dapat maging aware kayo. Hindi kayo basta-basta nagpapadala, mga kapatid. Dahil ang mga ganitong klaseng tao ay talagang wala nang kahihiyan. Wala po na konsensya sa taong maluloko nila. Dahil po, yun na ang kinasanayan. Pag kinasanayan na yung mga kapatid, kahit anong mga buladas gagawin, kahit anong paraan ay talagang maluloko ka. Ang sabi nga, kung walang nagpapaloko, walang manluloko. Iyon dun. Doon tayo po ay dapat natin maging aware. Hindi po tayo basta-basta na lang na bibigay kahit anong pilit, pitpitin man tayo, huwag tayo po magpapaloko sa mga ganito. Di ba? Nakakatakot ka, Ate Myline. Maawa ka sa mga anak mo dahil pag ikaw ay nakulong, kawawa ang mga anak mo. Ang liliit pa naman. Nasaan na? Iyan si Mang Bin. Dapat si Mang Bin ang may responsibilidad para po buhayin kayo. Pero para yata ditong mangyayari na ikaw na ang nagbubuhay ki Mang Bin, di ba? Kaya alam niyo po mga kapatid, ang laki ng sinayang talaga dito ni Ate Myline sa Kalingap dahil nakahiga ka na sa kama, pumunta ka pa sa sahig. Dahil hindi naman natin sasabihin na pumunta ka pa sa banig. Dahil ang ginagawa niya ngayon talaga, yung naiahon ka ng Kalingap sa kahirapan, ay ginawa mo, pumunta ka sa sahig, di ba? Dinamay mo ang mga bata na yung mga bata talaga po ay nakakaawa sa kalagayan na ito na may ganito kayong magulang, 'di ba? Dahil yung mga magulang na kung Iisipin na may mga matitinong magulang, 'di ba? Inahangad ang kabutihan ng kanyang mga anak. Na ibigay na sa iyo ang karangyaan. Alos dinaig niyo pa yung may pamilya sa ibang bansa, pero ano ang ginawa mo, Ate Myline? Ito lang ang masasabi ko, Ate Myline, kung maririnig mo lang ito o mapanood mong video ko na ito, ang sabi ko na lang sa iyo, huwag mo nang idamay ang mga bata dahil ang mga bata po ang nagsasakripisyo, hindi kayo po na matatanda. 'Di ba? Dapat ganun, inaano mo. Dahil kung babalikan namin, Ate Myline, yung mga una ka, una-unahan ng pagbablog sa iyo, ang dami mong sinabi doon, ang dami mo na, ay hindi, sa mga bata na lang, ganito, ganyan. Pero hiwala pa po pala ng isang taon na matulungan ka ng Kalingap na bago ang buhay mo, napabahayan ka, lahat ibinigay sa iyo ng mga sponsor. Alos isa ka sa may sponsor na marami po talagang nagmahal dito kila Ate Myline, di ba? Pero ano ang ginawa niya, di ba? Kaya nakakalungkot po yung mga ganito na isang beneficiary na talagang ibinuhos yung tulong talaga sa kanila ng mga sponsor, yan sa pamamagitan ni Kalingaprab. Pero po, anong ginawa niya? Anong ginawa? 'Di ba? Nakakalungkot, nakakapanginayang na ang isang taong beneficiary mo na tinulungan mo, na iahon mo, siya rin po ang gumawa ng hindi maganda. Siya rin po ang bumaba sa lupa. Imbes nakataas ka na, bumaba ka pa rin sa lupa at doon na nanggamit ka ng mga tao, panluloko sa tao, eh yun po ang hindi maganda. Kaya mga kapatid, pasensya na kayo, kaya ako ayaw ko talaga na ano, pero doon sa mga bata po, nakakaawa talaga sila dahil sila po ang naapektuhan dito. Yung matatanda po yan, eh, wala po, hindi tayo dyan maaawa eh, dahil sila po ay may mga isip na, alam na nila yung tama o mali. Di ba mga kapatid? Kaya hanggang dito na lang mga kapatid at suportahan po natin si Bupil Mix Vlog, Ayat Mix Vlog, Selena Barbosa Official, Ermagalo, Selena Banat Bagsik, Cel TV PH, Malou de Los Santos. Ayan. Marami pong salamat, suportahan na lang natin para ano, at please naman suportahan natin yung Ate Malu Mix Vlog. Maraming salamat po. Bye-bye yo! Love you! Bye-bye! Mwah!